Oh guys, kasamahan niya daw, guys. Ito guys, oh. Samahan niya. Yan na guys, yung ano nila. Harap marin kuwan. Oh, katangkad. Ito na yung mga tropa natin, mga guys. Saan na kayo? Kayo na lang ang hinihintay. <laughs> Ito guys, yung sasakyan nila, guys. US Army. Guys, yan yung mga Milikan puti. Kayo na lang ang hinintay, mga guys, oh. Tara, tara. Let's go, let's go. Oh, guys. <laughs> Mayta' kaw miyagad didtu, ha? Ito na. Ah, ito na, mimig.
Dari, piyauna ku na sila to.
Ah, paunahun mu na sila. Ah, biya' tu, ayan. Manga iban mu yan?
Oh, manga iban ku dayn ha US.
Ah, dayn ha US.
Dayn kami Pakistan, iban dayn ha Cagayan.
Ah, ganun.
<laughs> Awn pa saun, dayn ha Japan, sa ito, kuyu.
Uy. <laughs>